Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo!
Eto, Papa Jepoy, kinukwento ng kapitbahay namin. Yung lolo daw niya noong unang panahon, siya daw yung pinakamatapang, kinakatakutan yung tribo nila.
Mm-hmm.
Oo. Napakatabang ng tribo nila, Papa Jepoy.
Napakatapang.
Sobrang tapang.
Mm.
Hmm.
Baka yun na naman yung survey, ah.
Ha?
Baka may survey na naman to. Lumabas ang matapang!
Meron din. Na may mga ganun din na may mga ganun ding sitwasyon.
Tapos may lumabas. Lumabas.
Oo.
Laki ng katawan. Sabi, matapang! Ako matapang! Nakita niya, laki. Hinawakan siya sa leeg. Ako matapang! Ano problema? Sabi, survey lang. O, duwag naman! Duwag! Labas ng duwag! Diyan ba yun?
Oo, ganyan yan.
Oh.
Pero kasi, Papa Jepoy, nung tawag nito, yung mga ancestors natin pumunta dito, naging ano na sila ba? Civilized na sila. So, yun yung pinaka kakatakutan na tribo. Pero, sabi nga nila, nakakatakot naman dyan pumunta dyan sa tribo na yan. Pero, nung dumating nga yung ano, yung mga ancestors natin, especially itong mga Amerikano, naturuan ng magandang asal, Papa Jepoy.
Mm. Tapos, mm.
Lahat ng mga gandang asal itinuro.
Mm-hmm.
So, etong tribo na ito, naging mabait. Kasi hindi nila alam eh, yung panahon na yon, yung akala normal lang yung patayan, mga pagkikipaglaban, normal lang yon.
Mm.
Nung naturuan sila nitong mga Americans, eh, bumait. So, umalis.
So, naging ano, civilized na sila.
<clears throat> Civilized na sila.
Alam mo ba nung unang panahon, mga tribo, di ba, <clears throat> yung simbolo ng ranggo nila, kung ilan ang kanilang napatay sa laban, di ba?
Mm. Oo. Mm.
Ginagawa nilang kwintas yun.
Oo.
O kunwari, yung kung leader yung napatay sa kabilang tribo, susuot nila yun bilang corona, di ba?
Mm.
Yung ipin, ano, mga kanaku, yung mga parte ng katawan ng kanilang nabihag na nakalaban at natalo, ginagawa nilang ano yan, accessories noong unang panahon.
Oo, ganun nung unang panahon.
Tapos okay, pinapatato dito sa dibdib, may kanya-kanyang kwento yan.
Mm.
Ganyan na. Tapos meron pang isang tribo na mas mataba ka, mas pogi ka.
Ah, ganun doon.
Meron ding tribong ganun na mas mataba ka, mas mataba, mas pogi.
Mm. Oo. Mas pogi.
Oo. Yun ang gusto sa tribo.
Mm.
Iba-iba ang tribo. Kaya nga yung mga nakikinig eh.
Bagay ka pala doon.
Oh, nasa maling tribo lang ako.
<laughs>
Nasa maling tribo.
Bagay ka pala doon, chubby ka eh. <laughs>
Nasa maling tribo lang.
So yun, Papa Jepoy, nung umuwi yung Amerikano, sabi niya, "I'll be back. I'll teach you how to speak English." So, pagkalipas ng 3 buwan, ha?
Sumagot. Sabi, okay.
Okay. <laughs> Bumalik itong Amerikano. So, ayun na, Papa Jepoy. Itong tribo na ito, medyo ayos na rin. Hindi na rin sila pumapatay. Ngayon, sabi naman nung Amerikano, "Well, I'm back because I want to teach you how to speak English." Yun yung mission na, yun naman yung mission niya.
Ano sabi niya? Yung Amerikano na, sinong Amerika? Parang pamilya ng Amerikano na yun ah. Ano sabi niya? I shall return?
I shall return.
Sino yan?
Ha? <laughs>
Parang si General yan ah.
General Luna.
<laughs>
<laughs> Sabi niya, "I'll teach you how to speak English. And you also teach your tribes so that they can speak English." So ayun, sabi naman nung itong lolo na to, parang sabi niya, "Ipapasyal kita dito sa lugar ko." <clears throat> So while naglakad-lakad sila, sabi nung Amerikano, "It's a great place. I love your place." Nakakita ng
Ano nakita?
puno itong ano, Amerikano. Tinuruan niya. "Wow. It's a tree."
Sabi niya,
Ah, sabi naman ng lolo, "My tree."
my tree.
Sa kanya yun eh. So lakad-lakad sila. Nakakita naman ng ano ng kabayo. "It's a horse." Sabi naman ng lolo, "My horse."
My horse. Huh?
So ayun, sabi niya, "My horse."
Nakita ng tree. It's a tree. Ang sagot.
My tree.
It's a horse.
My horse.
Ah.
At ang sabi ng horse, "Mo."
Oh. <laughs> Sigurado ka horse yan? Parang baka.
Ah? Hindi kasi, kaya gumanon yung horse. Kasi sabi, kinukwento niya dun sa Amerikano, alam mo pag nagugutom ako, kulay ng horse?
Ano kulay ng horse? Sigurado ka?
Pinkish.
Binky siya. Bay, sa Baguio yan ah. Yung sa Baguio yan ah, yung sa Mines View.
<laughs> Pinkish.
Oo. Pinipicturean yan dun eh.
Oo.
Sa Mines View Park yun eh.
Mines View Park.
Ano nangyari?
Lakad ulit sila. Nakakita ng ano? Pig. Oh, it's a pig. Sabi niya, my pig. Sabi ng lolo. So, lakad-lakad pa sila, Papa Jepoy. Ngayon, napunta sila dun sa Talahiban, Papa Jepoy. Habang naglalakad sila.
Ano nangyari?
Dun sa Talahiban, eh, meron silang <laughs> nakitang tao. <laughs> Wala damit! At,
Nakaganda, punta kayo sa Facebook.
hindi nga ganyan eh.
<laughs> Hindi ba?
Hindi nga ganyan.
Hindi. Mali, mali.
Hindi nga ganyan.
Hindi nakaganon, hindi naka-squat.
Hindi naka-squat. Kasi, babae at lalaki.
Ah, babae at lalaki.
Babae at lalaki. Walang damit, wala sapluan. <laughs>
Babae at lalaki.
Oo, sabi ng Amerikano. Oo, oh.
Oh.
Sabi ng Amerikano, oh, riding a bike.
Alright. <laughs>
Oh, <laughs> riding a bike. Riding a bike.
May angkas ah.
Sabi ng lolo,
Oh, ano sabi? Ah, anong ginawa?
kumuha ng shotgun.
Ah!
Oo.
Sabi niyang ganon.
Oo.
Oh, tapos,
Nagpaputok.
bakit?
Tumakbo yung mga nakaubad.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Ang sabi ng lolo, my bike. Bike pala niya yun, sinakyan.
Sino? <laughs> Binaril ah!
Nagpaputok.
Barangay LS 97.1. 97.1.
Forever.
Number 1.